Yan po, magpapakain kami ng maraming karne ng baboy sa isda at karne ng manok. Oh, de, lagis mo. Boom. Lalaki ah. Oh, layo, yun. Kalat-kalat. Yan, ang ganda. Mm, bubo ah. Ang daming isda oh. Yan po yung mga waste na baboy na galing sa palengke na napakarami. Yan po yung pagkain ng hito ng kuya. Yan oh. <laughs> Ikakalatan niyo po yung hito kung gaano karami. Oh. Oh. Pag pinakain. Boom. Ang lalaki, tipak-tipak yung ano ah. Karne ng baboy ah. Yan, sa malayo yung malalaki. Yung malalaki sa malayo. Hanggat kaya niyang ihagis para makakain lahat. Kahit yung maliliit dyan lang. Ang laki niya na oh. Yun oh, isang buong manok yun oh. Boom. Binabato lang yung karne ng manok at baboy. Yan ah.
Thanks for dot watching.